Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta na po kayong lahat? Dito po tayo sa Agra Central. Tayo po ay bumiyahe kagabi. Kasama sila Bayo Winson po tsaka si Pilas Noel po. Nandun po sila sa ano, sa oil mill po sa Pagbilao. Ay tayo po ay ano, sasaglit po sa Tayabas. At bibili po tayo ng pananim po mga FarmVin kay Sir Ryan. At si Utol Anthony po ay kachat natin. Maaga po siya sa prose. At siya daw po pabukid muna habang tayo po ay papunta doon. Ako po ay naghihintay lang ng ano, ng sakayan papunta sa terminal po ng Patayabas. Gawa ng hindi na po pumasok yung bus na sinakyan namin. Dito lang po kami binaba sa highway po. Ay nandun po yung ano, terminal ng Patayabas. Maghihintay lang po ako ng ano, jeep or tricycle po. Kasi kuya po, kasakay natin kanina ay kami nga po hindi pinasok doon sa loob ng Agra Central. Si kuya papuntang ano po, Infanta kuya. Ano po? Yan. Papasyal po ako doon sa Tayabas. Taga dyan po ako ay ako. Pero ngayon po ako nakatira sa Tagkawayan po.
Ah, malayo nga.
Opo. Ah, bisita po kuya. Bumili po tayo ng tinapay mga FarmVin. Pasalubong po sa ano, bukid po, kila nanay tatay po. Tama-tama po kami nagpangitan ni Utol Utoy. Umboy, Utoy.
Ay, hello po.
Utoy, kumusta?
Kamusta po kayo?
<laughs> Ay, ha?
Ano, tol, kamusta ikaw? Kamusta ang biyahe?
Ayos ah.
Kayo, ikaw ba babalik din ngayon?
Oo, nakapila doon, gawa ng
Ay, yung binaya, binayang ano, kupras.
kupras, oo, na pang siyam.
Ikaw ba bibili ng mga ano, pananim ngayon?
Oo.
Ano, hello po.
Kaya lang si Utol Anton eh.
Magandang umaga po.
Oo. Ay, oo, ay, oo.
Tutoy nasa linang na, maagap yun. Nag-i-spray yata yun, kaya maagap.
Oh, sabi nga sa akin tapos ngayon ay pabundok po muna tayo mga FarmVin. Pagbisita po kailangan nanay tatay po.
Tara.
<laughs> Tara. Ay tama-tama po.
May, may tayo nagpangitan din eh.
Oo, tama-tama naman sa doon sa luwad po. Si Utoy ay palabas, ako na may papasok po sa kay tayo bibili po muna ng ano, pasalubong.
Palabas, ano.
Tara po. Ay nagano ba kayo?
Gagawa nga ng kubo tol, hindi pa tapos.
Hmm.
Kami tinatapos.
Ay sa liputi.
Oo.
Sige Utoy.
Ano pre, kaya ka na.
Ay sino kasama mo?
Yung babae, ano gawa? Kuya.
Ibig sabihin mainit lagi dito. Utoy.
Lagi, kain niyo ba?
Ay, nung isang araw ay dalawang araw na maulan.
Maulan. Dito mainit na, ilang araw na, sa linggo mahigit.
Oo. Ay, si Utol Bombay ba nasa? Utoy.
Naliligo pa.
Ah. Pabukid din.
Oo.
Ay, si Utol pala are oh. Kami po'y pasaka na. Si Utol po ang ating kasama, Utol Antonio, Utoy.
Uy.
<laughs> Yan, si Dasil Utoy.
Umaga po.
Ang ganda ng ano, palay oh.
Ha?
Ganda ng palay.
Punta na.
Tag-anin na rin ano, Utol.
Oo.
Ah, ganda ng palay, punong-puno ay oh. May mga ano pati ano. May ano yan, hamag. Tama Utol yung ganyan.
Yung akin nga may ganyan din.
Ay, tama yun Utol.
Ayun, ayun, ayun.
Nasaan ba? Oh, Pisan! Ah, si Pisan kabisbirin po. Mumute! Kanina? Oo.
Oh, mamaya ako tayo, baka dito mga motor.
Mama. Pag-ikot, Utoy. Pag-ikot. Oo, sige, sige. Ah, pagkalawak ko ng kaso na to. Panda, oh. Panda, oh. Malabo ba mata mo? Hmm.
Ayos na yan.
Manangkat ba rin? Hindi. Hmm.
Nangingilala. Oh, panda.
Ah, ah. Ah, si Utol. Utoy. <laughs> Nabago sa pagdrive.
Oo, layo din. Ayos din ah.
<laughs> Ha? Ah, si nanay po. Hmm. Ha? Mabili lang po kami ng ano? Pananim.
Ano pa ba natin eh?
Hindi ba po? Ah, si nanay po, nanay, magandang umaga. Pasalubong po.
Oo.
Ah, si tatay.
Ano?
Ay, pablis nanay. Yan. Kumusta po nanay?
Kayo na nga na.
Ha?
Ayos ah. Ano nga sana ako?
Nang
Yung kay Anton.
Nang ano po?
Ay, siya ba'y pauwi na ngayon?
Hindi po, ma, ano pa, pupunta man sa ano, pupunta pa sa palayan.
Ay, lahat, may yung ibibilad ni Alton eh. Naroon sa Darmo, dinala na.
Ah. Ay, pangkain mo, tol. Ang ganda ng kalabasa mo, tol.
Saan kayo, ano?
Oh.
Ay, bilis ka na na.
Opo ah.
Oh.
Dami.
Hmm.
Nagmemerenda na po. Utoy.
Hindi na po, may pasalubong po si Alvin.
Uy. Utoy. Merenda na.
Tatapos ko pala ang maglut, mag ano, maglabang. Oh, mag, oh.
Water.
Buka pa bagang.
Hmm. Mari.
Wala bang malam, wala bang kulay itim?
Mari po.
Soft drinks. <laughs>
Ay, bawal po yun.
U T I namin.
Hmm. Tubig na lang.
Hmm. Kain po. Ako sabi ko sa truck, ibig sabihin.
Opo.
Ano oras kayo mga doon?
Alas sais.
Nang.
Dumating kami alas onse pala. Ng pagbilaw. Tiyo.
Hmm.
Hmm. Hmm. Hmm.
Alas onse lang. Madaling araw.
Gabi po ah.
Eh, ba't di ka nagtawag dyan?
Okay, namamagod na pong bumiyahe. Kaya kanina lang umaga.
Ako makinakatulog ka na ako, ano eh.
Oo ah. Namahinga lang at pagod sa biyahe.
Sa truck na rin natulog, truck na.
Truck kami tatlo. Dito po tayo sa ano, parang po. Tutulungan po natin sila Utol na magbilad po ng bagong ani pong palay. Ito po. Oh. Yan, are. Galing doon sa ano, sa Ilaya Utol.
Oo.
Yan. Ano ba yung pangkain ninyo?
Oo.
Yan, pangkain po. Tamang-tama mainit ang panahon. Pag natuyo ay mga ilang araw. Dalawa, tatlo, Utol.
Ha? Mga dalawang araw lang po.
Dalawang araw ano. Pagilingin po, dalawang araw.
Isa lang ang manipis ano.
Ay, oo.
Para po may pang ano bukas. Pwede nang dumamak.
Oo. Pagilingin ito bukas ano. Yan, sarap nito bagong ani.
Amoy pilipig na bagong bayo.
Sarap nun. Ah, pagkadami utol ano. Na ano. Popcorn. Pangitaan ito, ang dami oh. Para po, padalawang sako. Toasted yan utol. Toasted. Ano utol? Yari na?
Yari na ako.
Yeah. Toasted yan maghapon utol. Ang ganda ng ano mo utol oh. Pare. Kalabasa ano, ganda na po. Pero balis yan oh. Ganda ng kalabasa po. Tsaka rin ano po nila. Kay utol na maisan po. Mapuso na ano. Are oh, pangitan utol oh. Mapuso na ito, gawa na ito oh. Yan, lawak. Yan.
Ganda po. Dito na po tayo sa ano, tubigan ni Utol Anthony. Kasama natin si Utol Ace. Utol, ka Utol.
Tol, magandang umaga po.
Yan.
Talagang balot na balot.
Oo. Tirik ang araw. Ah, ah, ganda.
Ay, utol, tamang-tama nga pala meron kasi.
Si Utol Anthony nandun po sa ano, unahan. May dalang ano, ulam.
Tamang-tama din eh. Halumigmig, halumigmig.
Oo.
Pare sa loob, ang ilan lata kaya, dalawa. Aba, hindi lang yan.
Ang dami niya, Utol. At yung ibisitahin po si tatay nandyan. Ate po, kumustahin po.
Inabot naman ng tigas na rin. Ha? Abot, abot ng tigas.
Oo. Kaya ako pala magpapaigar bukas mamaya.
Doon.
Oo. Patanim ako utol ng ano? Mais utol. Nahaba. <laughs> Mais naman puti.
Ay, kapag inubos na yun.
Ay hindi. Na-recover yun.
Na-recover eh.
Ah. Ay utol, pagkakadami oh.
Ako ito ay.
Jackpot ka din ni utol oh. Hari ang pangitain utol. Yan oh. Pag nagpa-pour na. Ah.
Ito na pala kaya na tatlong araw.
Oo.
Pero yung umayos na limang araw tao eh. Ano tol?
Hmm. Hmm.
Oo.
Ay, ari po'y kalibuganan oh. Ito. Oo.
Oo.
Sali. <laughs> Utol. Pag ay mag, mag ano, yung pangkain, kailangan ay mga ninety-five percent.
Ano yun?
Pero pag pagbinta, mga eighty-five percent ang ani ng palay.
Ayo.
Gawa ng ayun na yun eh. Tamang pantimbang yun. Pero pag pangkain at saka pambinhi utol, ninety-five percent. Ayan, ito na po tayo. Ano tayo? Ay, tatay, tatay.
Hello po, hello.
Magandang tanghali.
Ah, hello.
Kamusta po?
Sasakmo ka ba naman ako sa bukas? Pare. Oh.
Yan.
Ah.
Yan po.
Ah, bulalong gulay.
Pan pananghalian.
Bulalong gulay kuya. Mas marami ang gulay ay.
Ah.
Kaya sabi ko bulalong gulay kuya.
Yun oh. Bagong pitas.
Bakal Pinitas pa.
Ah. Baka yun eh, may ano, may sarsa. <laughs>
Ah, nalabog na rin eh. Sabi nilagay ko dito yung ano, bago lang ang isang kulo.
Yan si Kuya Pipin oh. Nakasahod na.
Ano po, ako po nag-hindi na talaga ng sabaw at talagang pampadulas.
Oo. Kain na na.
Ano?
Uy, utol.
Kayo pala ay naan pala kabasino.
Meron ako diyang ano, ah, manghang utol. Labas mo nga, bawasan natin.
Ang alin?
Yung manghang, masarap dyan ah.
Ang alin?
Sila ba nag-ano ng manghang?
Ah, sige kuya.
Sige,
Ay,
Basta mga
bawasin mo, bawasin, bawasin.
dadalhin mo ata patagawa yan.
Ah, ay dadalhin mo
Dadalhin mo ata rin.
Hindi, bay ay.
pala eh. Oo, oh, dadalhin mo ay.
Uy, sili daw, uy.
Ari, oh, gusto niyo oh.
Ay, gustong gusto ni Miko.
Ari, oh, tayo.
Ah, may tutubi, oh.
Ah.
Ari, ari, oh.
Suka, ano?
Laban yan.
Ah, sarap niyan.
Ay, dadalhin mo ata kuya.
Bay ay, hindi mo maubos ari ay.
Hindi.
Hmm.
Yan.
Hindi lang po sa, uh, ano, kukutsarahin na lang.
Oh, kuha kayong sabaw din yun, oh.
O, tayo, ito.
Ito yung, yung sala,
Dini mo ilagay, dini, uy, dini, dini,
Doon, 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 sa taas
salain mo ng
ari, ari, ari,
mo.
buhok. Sa,
dini, dini.
Doon, sa taas mo.
saluin, saluin mo ng...
Dahil bablog yan. Siya, siya. Ah, sarap niyan.
Oh.
Dali ito eh.
Ibang sili eh. Mm.
Ako pinapaibig doon sa ano.
Kain po.
Pag ano, nagmeron na kami ay.
Suka ni Mami.
Wala.
Super mahal.
Ito, pudupud.
Ah.
Oh.
Ah, baka rin maano.
Uy! Kayo dyan, oh.
Ito, taas, ito, taas eh.
Mhm.
Oh, oh.
Dali ito eh.
Kakain po.
Utol, kaya na utol.
Naglasa. Naglasa sinigang may suka.
Eh.
Mm-hmm. Lalo mo suka.
Utol oh. Uy.
Ah, ah.
Mm.
Oh.
Kaya halang pati ba?
Kaya nga ako tayo.
Lalong sumarap.
Dali.
Hmm, dali. Dali ito.
Utoy, kiliging ulam mo to eh.
Ano?
Ala. Kasa ba ito yung kanin ito?
Ala, yan.
Kasa kaya?
Ang dami.
Yeah. Wahin mo ulit din ka sa gitna. Yan.
Nga malutuan lang.
Kaya nga, oh.
Ay, taktak mo din sa gitna.
Utoy, kanin oh.
Di sa gitna.
Hindi hindi maano ay.
Yan, yan, yan.
Utoy, na kanin pa ho eh. Utoy.
Ito ko yung suka. Ah. Suka utol ko.
Mm.
Sarap.
Ala.
Hindi nga wala tayong tubig.
Ah, wala ba? May suka naman.
<laughs> Ule.
Yan na oh.
Labi nga ako kuya. Hmm, suka oh.
Ah.
Ano kami suka? Hmm, sarap. Ah.
Ano ba yung ating suka?
Mm.
Nakikihinga po.
Utoy, kuha karne kayo din utoy oh.
Tayo, tayo. Hmm.
Ay, ano aba, ay na yung kutsara, may mga dala yan.
Dapat arete wala kutsara sila.
Mm.
Utoy oh.
Sige pa ako.
Hmm.
Ako lalo may dalat. Pag si guys nagluto ng ulam, tsaka lang may sabaw ay.
May makisabaw ko eh, kahit sa bahay.
Hmm, lagyan natin ito.
Pag gusto, gusto nyo ito ng asin, meron din ako sa bag. Gusto mo yung asin? Ayos na.
Ayos na po. Hmm.
Ano ko, tipo, tipo, ako ay.
Kaya na po.
Na, kanang maga, madaling araw.
Hmm. Ay, alas onse po. Dumating ako kagabi. Sa pagbilaw. Nandiyan yung truck. Nandun sa nakapila.
Yun ang driver si Noel.
Ano? Si Bayo yung kay ninety.
Hmm.
Ano karga
Tugsang yung
Ay, tugsok yung aking, tugsok yung aking
ng niyog?
Kupra kuya?
ibibilad.
Mahal ang kopra, no?
ninety ang kilo eh.
Aba, kung pagkamahal pala sa inyo. Ano?
Saka pabrika na.
Ay, pabrika na yan.
Hmm. Pagbilaw.
Ang dati, tugsok yung ibibilad, ano?
Ay, dito yun.
Ah, ah. Hanggang bukas life babay oh.
Ngayon lang nangyari kuya yun eh.
Hmm.
Ayun.
Oo.
Yan hanggang eighty lang ang pagmahal ng kupra.
Ay, wala pa.
seventy.
Hmm.